Hi guys, so ngayon is kakain tayo ng panggabihan natin.
Ayan yung anong ulam natin. Um,
So ang ulam natin is
ma maanghang na noodles.
maanghang na ano, noodles, tapos talong, tapos itlog na may talong, tapos ano, hindi ko alam yan.
Tortang talong. Bulaklak ng kan ito.
Bulak.
Bulaklak ng katuray.
Naturay.
So,
Wow. So yun, may pagsawsawan kami.
tapos kasi nga kanina, nasarapan namin yung pusit na talong.
<laughs> Pusit.
Pusit kasi ganito. <laughs> Kaya nagprito ulit ako.
Para siyang seaweed.
Sarap. Tapos isawsaw sa soy may kalamansi at chi chili oil.
Sili. Ay, sili.
Nabigay ng aking kaibigan.
Ay, sili.
Mmm, sarap. Talong. Kasi sabi mo, ano, ayaw mo ng tortang talong.
Hmm?
Wala. Mm. With noodles, hot and spicy. Ang sarap. Paborito namin. Kahit noodles everyday. Mm.
Ah, na magka-cancel kami, guys.
Bisa mo umuwi.
Hmm?
Bisa mo kumain. Bulaklak ng katuray. Para sa mga high blood. Tulad ko.
Masarap yan.
Yun nga.
Ay, tayo sa gamat ako.
Sarap yan, guys.
Ma! Ay, init.
Hindi ka nag-uulam.
The trios. Anghang yung noodles. Manghang na nga yung noodles. Manghang pa yung sausawan. <laughs>
Ang sakit.
Sarap.
Nakain pa akong color red.
Yun yung manghang.
Hindi pala, pala kami nag-ulam ng karne. Vegetarian kami.
Look.
Gulay lang lagi para hindi na kami mamatay.
Umaga. Ito, tortang talong.
Ang sarap.
Mm.
Tapos may ulam din na egg.
Siya po na nagluto niyan.
Ako ang nagluto.
Kaya laksot.
Hmm? Hindi kayo.
Mm.
Sarap kaya to.
Anghang.
Diba guys?
Nalalamunan ko ma.
Kumakain ko ba na?
Anghang talaga na nakagat ko.
Para sa last part. Masarap. Papak ng noodles.
Sarap.
Ang bilis mo nang kumain.
Sabaw ng noodles. Mm. Ano maano?
Mm.
Bakit ayaw maano?
Sa susunod, bili na tayo ng mic.
Hmm?
Hindi man dito.
Mm.
Para rinig yung kanta ba.
Tatlo? Ah?
Mm.
Mm.
Sige. <laughs> Nakalumabas sa ulo. <laughs> Papansin ka. Iba yung hinahawakan mo.
Eh, hindi ko nakita. Sorry.
Pansin.
Kamay niyo. Marami.
Dapat sa paa.
Marami ng tulog.
Tulog sa?
Nanonood.
Ay, nanonood.
Ay, ito na.
<laughs> Imaginary.
Mm.
Mm.
Ang sarap.
Anghang.
Tapos guys, magbablog ako mamaya ng nighttime routine. <laughs> Lang si mama. Hindi, mag-isa ko na lang.
Ma, ako din! <laughs> Ma, ako din. <laughs> Ay, kita ko. Ito yung malaki kong ngipin. <laughs> Nakakatulog.
Okay lang yan.
<laughs>
Anghang.
Ito?
Oo, grabe ang anghang.
Ay, ang gustong gusto mo, pero ang
Pero,
Noodles with egg. Oh.
can I?
Can I borrow?
Yes, you can.
Can I?
Can I borrow?
Borrow. Balik mo ah.
Para ma-absorb niya yung anghang. Ang anghang.
Egg with noodles na tayo.
Mm. Yung sa YouTube, ayaw niya yung kan.
Hmm? Ayaw niya yun. Ibang content?
Hindi.
Ano nga?
Ayaw niya i-con yung kan para ma-verify yung ang channel natin at um, para mag-earn daw tayo ng money. Sabi niya ma.
Ang anghang.
Hmm, ayoko na.
Lang maglalagay ako saglit.
<laughs> Hindi ko kinuha. Sa apoy ko. So, mama, sabaw. Ito din gusto mo. Oh, balik ko na. Nalublob na.
So guys, kanina pala ang lakas ng ulan dito. Dumaan. Walking rain.
<laughs> Nagbaha kami, guys.
Walking rain. Oo, talaga nito.
Uh, excuse me. So, asahan nyo na pong gabi-gabi o araw-araw kami naka, naka-video.
Naga-upload.
Mm. Mm. Ang anghang, grabe. Mm.
Hindi pa ako prepared dito ah. Ay, ang ganda ko ba?
Paano ka sa akin?
Joke lang. Wala pa lang nagchat-chat. <laughs> Pagka tumatawa ako, ano, lumiliit yung mata ko.
Ang sakit ng lalamunan ko.
Lalaw mo na, tas tenga yung hawak mo.
Mababay ka na. Matagal mo kumain eh.
Lang, ang anghang kasi.
Kasi ako guys, ayoko ng sabaw.
Yes,
Mm, taba! Ay, juice! Ay, <laughs> ito.
Masipa ko to eh.
Bye-bye.